Hello guys, kaganda ng view dito sa South Bay. Ayan o, may pespan, may ano, ah, kulungan ng isda, ng mga bangus. Diyan sila nag-fish cage. Tapos ayan yung ah, cottage. Yan yung sinasabi ko sa inyo, may bridge yan. Rodel's Canteen yan. Ang ganda yan dyan mga guys, oh. Yan, pwede kayo dyan mag-lodge dyan. Restaurant ng dating yan. Kaganda. Di ba ang ganda? Andito kami. Yan, kasama kong kapatid ko. At dito naman kila Ate Mayang, dyan, ng aking close best friend si Ate Helen Ocon Cartas yan. Sila ay nagbili sa atin ng ating nilako. Kaya, nablis naman si Mama Usang. Ang ganda-ganda dito guys. Alam mo, dati hindi pa to improvement. Ngayon, improvement na siya. Ang ganda-ganda. Dito pala ang way niya, no? Ito yung Rodel Shop na yan. Yan ang daanan. Papunta doon sa cottage. Hi, B. Ayan, tour ko kayo kung ano yung sinasabi kong Rodel's Restaurant. Ayan siya. Diyan kayo dadaan. Entrance. Ah, wala naman bayad dyan. So, kaso, wala tayong ano eh. May wala pa tayong time na ano. <laughs> Ayan, oh, kaganda, oh, di ba? Aking video lang po. Ayan, oh. Maganda niyan sa loob niyan. Diyan nagtatrabaho ang bayaw kong si Ace Rico. Ace Ringkan. Nick, Ace Re, Nico Ringka pala. Ayan. Ang ganda, di ba? Sus, napakaganda. Mahangin, oh. Oh. Mm. Ayan. Galaan ng ano, lodi. Naglako.